Yo, what's up mga por? Mga foreman. Ay, foreman, no? Paldo si foreman ngayon, kaya juice tayo. Yan, no? So ngayon, pag-uusapan naman natin mga foreman, yung mga requirements nyo ba? Paano makapunta rito sa Japan? So, isa sa magiging requirements nyo ay high school graduate, college graduate, tapos yung pinakamataas, college graduate. So, yun yung kailangan nyo talaga para makapunta ng Japan. Kasi, kailangan dito ng diploma. So, unang applyan nyo, training visa, kahit anong skills pwede. Yung mga college graduate dyan, pwede kayo mag-apply dito, magagamit nyo yung diploma nyo pagdating nyo dito sa Japan. Ayan. So, yung ulam natin, itlog. So, yun. Tapos, agency dito. So, pag mag-apply kayo dito sa Japan, kailangan nyo ng agency. Saan kayo? Ako sa Cebu ako. So, yung agency ko ay ano, Golden Gateway. Kain tayo. Hmm. Medyo mahaba-haba yung process pag nag-Japan kayo. Kasi, i-interviewin pa kayo. Tapos maraming medical dito pag bago kayo makapunta ng Japan. At ang pinakamalupit pa nun, mag-aaral kayo ng Nihongo mga six months. Yan. Dati kasi, two thousand fifteen, three months na ako nag-aaral. Madalian kasi yun eh. Pero ngayon, kailangan na ng three to six months. six months talaga maximum. Tapos, karaniwan sinasabi, tinatanong, yung mga may tato. Sa Pilipinas guys, may mga agency na tumatanggap ng may mga tato. Tapos, dapat nasa ano ka, twenty, twenty years old hanggang thirty-two. Kasi gusto ng mga Hapon bata. Yun yung tandaan nyo. College graduate, high school graduate, college graduate, college level, pwede. Lahat. Tapos, agency. Maghanap kayo ng mga legit na agency sa Pilipinas. Marami, marami sa Facebook.
Madali ba yung Nihongo? Kapag kapag nakapasa kayo sa interview, walang bayad ang pag-aaral. Ne? Wala kayong bayaran. Pati placement. Walang placement ang bansang Japan. Bale, ang pinakagastos nyo lang, medical, pamasahe, mga documents nyo, yun lang. So, you know, kain muna tayo. Hmm. You know. Um, kung mayroong agency na mag maghihingi sa inyo ng placement para Japan, hindi legit yun. Basta, sa pagkakaalam ko, walang, walang placement yung para Japan. Yung magiging gastos nyo lang, medical nyo, documents, mga requirements. Ang simple, kapag requirements, kailangan meron ka ng passport. Mga basic requirements. Passport, barangay clearance, ano pa ba? Yung P S A mo. Medyo marami requirements ang papuntang Japan. Yung live birth mo.
Mm. Sarap. So, ayun.